This week on Kwentong Madiskarte, powered by P L D T Home.
Ang Tatak Produkto P H ay isang malaking community na sama-sama for Filipinos. We want to be the community that gives support not just for the consumers but also to fellow local entrepreneurs.
Click like, share, and subscribe for more Kwentong Madiskarte videos.
twenty twenty-three Gawad Madiskarte, Diskarteng May Puso Scale Up goes to, to Erica Joanna Angela Redrico, Produkto P H. Congratulations.
Hello, I'm Erica from Produkto. I'm thirty-one years old. I am a wife. I am the founder of Produkto. Nagsimula ang Produkto dahil nag-usap kami ng asawa ko kasi galing ako sa isang pamilya na Tausug. Nagkaroon kami ng inspirasyon na bumuo ng isang community para tulungan ang mga katulad ng pamilya namin na wala talagang means of sharing their Filipino story at ang aming kultura. Yun ang naging dahilan kung bakit dumami pa ang aming mga gustong adhikain na tulungan ang mga katulad ng ating mga, uh, regional makers from different parts of the Philippines. Nabuo namin tong business na to, business idea na to noong twenty nineteen. But sakto kasi yung timeline ng pandemic, hindi namin siya talaga na-push through. Sorted our ideas out through e-commerce. Nakahanap kami ng way ma-promote yung mga selected namin na brands. Ang business model naman po namin ay ano kami, rental basis kami, hindi kami commission based. So kumukuha kami ng maliit lang na amount to sustain the store and for marketing purposes. And but all of the sales of the merchants are our partners. Straightly goes to them. We are actually a curator. So we really filter out yung mga sinasali namin. We also want to focus on the, the brands that have, um, evolved their traditional, uh, their business na traditional Filipino to modern touch. So iba-iba, basta ang focus namin is local entrepreneurs. Nag-start kami ulit mag-events. From Gawang, Tau-, Gawang Kamay, we shifted to Produkto. At doon ko nagulat ako nang makarinig ako ng success story sa isang, ah, taga-Aklan na talagang sumali siya, nag-, nag-bus siya, nilagay na sa mga boxes yung produkto niya, mga hinabi na damit. At nagulat kami na nalaman ko na sa halagang two thousand pesos lang yung siningil namin sila, nila sa event kasi comeback pa lang namin. Dahil doon, ah, kumita sila ng over one hundred thousand sa dalawang araw lang ng event. Tas nakapagsimula na sila ng maliit nilang shop sa Aklan. Yung feeling na Hindi naman kami sobrang laki na negosyante or uh, curators dito sa this field na ito. Pero nung narinig namin na kumakalat na yung pangalan namin, na naging word of mouth na kami sa ibang merchants na sumali kayo dito, dito okay, na may trust sila sa akin, na kaya ko silang tulungan, no, nakaka, uh, sobrang heartwarming yun on my end. Ever since nas napasali ako sa group ng Madiskarte Moms and after the first Gawad Madiskarte, ang dami na nag-vouch for me. Mga naghahanap ng uh, events or place to sell their products, ako yung una-unang tinatag hanggang ngayon. And nakabuild ako ng credibility and reputation because of previous encounters and previous experiences with other Madiskarte Moms. Ang laki nung na-build na network because of that group. And I'll be forever grateful because of that. I don't see the reason na mag-give up ako. Kahit saan ka tumingin, may produkto eh. You just need a better way of um, conveying your message and your story through your product and through whichever community you're supporting. And I really believe na one day makikita ko yung vision ko right in front of me because I didn't give up. Ako ay may diskarteng may puso dahil ang aking negosyo ay nagbibigay ng oportunidad sa iba't ibang negosyo dito sa Pilipinas.